Araw sa Capricorn kasama ang buwan sa Capricorn. Ikaw ang formal na nagwagi. Ang kombinasyon ng araw sa Capricorn at ang buwan sa Capricorn ay nagpapahiwatig ng dobleng dosis ng tagumpay. Ang walang humpay na etika sa trabaho na inalagaan ng katutubong ito ay maaaring humantong sa maraming tagumpay. Ang katutubong ito ay maaaring mukhang mas matanda sa pagkabata. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay dumating.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa ganap na psychic. Tumawag sa labing walong libo, apat na daan at siyamnapu't walo o bisitahin ang absolutely psychic dot com.